Pwede bang hindi nalagyan ng circuit breaker ang solar panel? Hello mga ka-toolbox! Welcome back to our channel. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa na namang topic na kadalasang tinatanong sa akin. By the way, kung bago ka dito sa channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating videos. Ngayon, pag-uusapan natin ang tanong na madalas kong natatanggap. Pwede bang walang circuit breaker ang solar panel? Bago natin sagutin ang tanong, mahalaga munang maintindihan kung ano ang circuit breaker. Ang circuit breaker ay isang device na nagsisilbing proteksyon laban sa mga electrical issues tulad ng short circuit o overloading. Kapag masyado nang mataas ang kuryente na dumadaloy sa mga system, nagtitrip ang circuit breaker para maiwasan ang sunog o anumang pinsala. Ang mga solar panel ay nagpo-produce ng kuryente galing sa araw. Tulad ng ibang electrical systems, hindi rin ito exempted sa mga posibleng aberya tulad ng short circuits o overcurrents. Ang circuit breaker ay nagbibigay ng proteksyon para sa iyong buong solar power setup, pati na rin sa bahay mo. Dahil kapag may fault o problema, pinuputol nito agad ang daloy ng kuryente. Sa technical na aspeto, posible na gumana ang solar panel system o solar panel kahit walang circuit breaker. Pero, napakalaki ng risk na kasama nito. Kung walang circuit breaker, walang protection ang iyong system sa mga potential hazards tulad ng fire o pagkasira ng mga components, lalo na kung may mga surges o overloads sa system. Base sa mga electrical safety standards, kinakailangan ang pagkakaroon ng mga safety devices tulad ng circuit breakers para sa anumang electrical systems, kabilang ang mga solar panels ng mga solar power setup. Importante ito hindi lang para sa kaligtasan mo, kundi pati na rin sa mga kasama mo sa bahay at maging sa mga kapitbahay mo. Kaya, hindi advisable at illegal din sa ilalim ng mga building codes na mag-install ng solar panel na walang tamang safety mechanisms.
Ang sagot ay hindi dapat. Posible siya pero hindi safe. Laging tandaan na ang pag-invest sa mga tamang safety devices tulad ng mga circuit breaker ay hindi gastos kundi isang protection para sa iyong investment at para sa iyong kaligtasan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na pagbabahagi ng kaalaman, ito pa rin si Engineer Popoy ng Electrical Toolbox P H na nagsasabing, dapat hindi lang puro tools ang laman ng toolbox natin, dapat may laman din itong kaalamang pang-electrical. Salamat mga ka-toolbox!